Hindi nakakamove on ang dalawang bata dahil hindi daw sila nakakain ng cake na Elora. Kaya naman nagpagawa ako ng cake para sa kanilang dalawa. May mga na-request pa silang flavor pero syempre ako ang masusunod. Ilang araw na silang excited sa cake at ilang araw na rin akong na-excite sa kung ano yung magiging reaction nila.
Awat pa kaniya, ikaw.
Open na natin!
Kaya let's go!
Wait lang. Kayo nang magbubukas. Huwag mag one, two, three, go! Ano yan? Cake! Wow! Sarap!
Bagang pupo.
<laughs> Ano? Ano? Wait lang! Ano?
Ako nga ni.
Ano? Ano ang itsura?
Pupo.
Wait lang!
Pupo.
Wait, ha?
Pupo. Toilet paper ini.
Sarap! Kasarap!
May pupo.
<laughs> Ano? Upo ikaw, upo.
Toilet paper ini ho.
Wow!
Pupo.
Sarap! Sarap ano?
Pupo sa pupo.
<laughs> Sarap! <laughs> Sarap?
Yes.
Sarap?
Okay.
Eh, ano? Sarap na.
Yeah. Ihalik ko niyo.
Sarap ina. Kain na kay halion mo.
Ano na? In pupo ba?
Eh! <laughs> Yeah!
Hindi ko niya bagang pupo.
<laughs> Bango, ang bango.
Hindi ba? Hindi hindi ba na na ano kay may ano? Kita na go igit.
Ano? <laughs> Ano?
Mag igit.
Ano?
Igit.
<laughs> Sarap. Bango-bango.
Naka na yung white video.
Ah. Ang gumawa niyan si Tita Karen. Sabi niya kay Tita Karen, thank you, Tita Karen.
Thank you, Tita Karen.
O, dali, mag-picture muna tayo. Mag-picture, mag-picture. O, dali, kakain na tayo. O, wag mo ganyan. Ikaw talaga. <laughs> Oh! Ay, papuntahin mo dito si Mama Gurang din. If, wag mong sasabihin.
Ano, ano?
Sasab Mama, mamerienda tayo.
Yeah!
Wag mong sasabihin na.
Asab, asabi mo, ipapakaon ka ni Mama Mabesing o daw.
<laughs>
Pupo. May pupo, bagan pupo.
Nalikot.
Peanut ini ho? Peanut.
Opo. Hindi ina peanut, corn.
Oh.
Corn ina, corn.
Hindi dako.
Huwag ka malikot, huwag ka malikot, huwag ka malikot.
Nagraba.
Upo ka na, Didi. Upo ka na, Didi.
May udo.
Mamerendal kita.
Ay, may udo! Dahil may igit. Udo, may igit. Igit pa nasa baba.
Ina, ina.
Oh!
Mm, sarap.
Wala man may nagsabi sa imo. Kitay, kitay, kitay.
Tawa na siya. Sarap.
Mama Danay! Yummy!
Ano?
Yummy!
Ano lasa?
Yummy.
Yummy
Yummy talaga. Di mas kay ganyan ang itsura.
<laughs> I will halo chocolate with cream.
Sarap. Sarap. Ha? Hmm.
Okay, nahalo ko. Ito, hinalo ko. Hinalo ko.
Mmm. Sarap. Ma, lasa.
Ang gusto na lasa sa ito niya. Ba yan?
Saram. Siram.
Masarap.
Ay, wala sa iyo.
Ang kuya nakadalawa na. Mm. <laughs>
Time to halo. Si Ash naghahalo pa.